maayong kay mutang mga igsoon diha sa inyong nahimutangan kung buntag ni mo na tanaw kining ito ang video maayong buntag o kung uto maayong uto o kung hapon nga na tanaw ni na video maayong hapon kung, kung gabi eh maayong gabi eh igsoon now atong tag kining nadungog na ito, o na nato na sa facebook post no? nga pangutana na o ka na pangutanan nila una -una, sa ilang kaugaling ng una-una, sa usang paagi, nahimong Santo Papa si San Pedro. Kaya ang ilama kong basa yan, sola scriptura. Kaya ng Bible lalon kung mabasa ilang tuhan. Mabasa soon, og masabot. Ang episode 3.5, ang tanang mga apostolis balaan. Unya sa unang Pedro uh, 5.13 si San Pedro nag-ingon nga ang inyong mga egsoong simbahan sa Babylonia, bot sa Babylonia, dito sa Roma. Nangamusta ka ninyo, ingon man ang akong anak na si Marcos si Marcos niya akong anak. So, ang pag-ingon niya ng akong anak, nagpasabot niya siya, amahan. Amahan sa pagtuo kay iglesia man ang niya ng musta sa mga iglesia sa Roma, iglesia sa Babylonia. So, apostoles man si San Pedro, niya kay mo may sa episode 35, nga ang mga apostolis balaan busa mo uh, no? na uh, gipasabot no mo na pamalandungan nato pagayo sa word niya santo papa ang balaan o santo sa pagkapostolis ni Pedro o ang pagka-papa sa pagkaamahan sa iglesia nagpamatuod kagitawag ni San Pedro si Marcos nga anak no gitawag nga anak ni San Pedro si Marcos okay, ug daklit nga pagpasabot uh, hopefully ang ato ang mga kaigsoonan makasabot sa pagkasanto papa ni San Pedro oga, uh, lang no daghang salamat sa pagpuminaw Ang Dios mga panalangin kaya pulong si Dios mong pulong ay, ikaw doon na ikalabutan nga masayod dagang salamat igsoon sa pagpaminaw. Amen.